Shifu, anong gusto mo? Ha? Nagasinggit ka? Ano problema mo, Shifu? Ano problema mo? Kung gutom ka, mangayo ka ha? Singgitan mo, kuya. Dali. Ha? Shifu. Kita mo lang, gid. Gasala na sa gutom. Init pang iyang atay o ato ato ato. Ay atay. No, Shifu. Init pa ni, medyo init-init pa. Hindi pagagawi. Ilay. Hindi. Kay Shifu lang na, kay Shifu lang na. Kay Shifu lang na. Kay Shifu lang na. No, relax, relax. May ato to inyo karon. Ugay bala pang agaw. Ikaw paged. Ups, ups ah. Hindi. Hindi magpangagaw. Hindi ah. Hindi, hindi lang, Shifu. Ilay.